Yan o. EDSA. Skyway ng EDSA. Malinis na yung kanilang ilalim. Yan, ilalim yan. Hindi na, hindi na kulay itim. Dahil sa usok. Nabawasan. Sa papuntang south yan. So, South Super Highway South. Tapos, nasa Magallanes kasi ako eh. Hindi imagine yung linis-linis. Oh, grabe. Ah, napansin ko to mga ano na, mga four months na, na uh, ang linis. <clears throat> Gabi nila, gabi nila tinatrabaho. Gabi nila nililinis. Kasi ito yung hagdanan ng Magallanes. No? Dati noon, ang dumi nito, puro basura. Ngayon malinis siya, walang kabaso-basura. Ito kasi yung ano, circle ng bali amenities o sa circle ng amenities ng Magallanes Village. South Super Highway dito. Ito yung tatawid ka papuntang ay, tatawid ka sa highway, uh, papuntang M R T Magallanes. Tapos ito yung papuntang tulay na yan, papuntang tulay na yan, papuntang, paikot ng ganun, papuntang South Super Highway yan. Yan. Papuntang South Super Highway. Ayan, ayan yung yan. Yung galing north at saka galing dito sa EDSA ng Makati, gaya ng bus, magsa, magsalubong sila riyan hanggang papuntang South Super Highway. Ganito sa Magallanes. Yan, papuntang South Super Highway. Ang linis nito noon. Yan, meron na silang mga karatula. Ang linis nito noon. Ang linis nito ngayon. Kumpara sa noon. Grabe, ang daming mga nakahiga dito, mga dweller noon. Dito yung mga tae, mga basura. Ngayon, ang linis-linis na talaga. Iba talaga pag mayor babae. Mayor Abby. At saka yung ano, yung mga tulay, mga skyway, nilinis na ng ano yung mga D P W H. Sila yung ano, ah, uh, ano ng linis. Eh, ang linis na. Dati super itim. Grabe. Sige, hiningal na ako. Eh, traffic oh. Traffic.